Yon mga kapighters, isang mapagpalang araw naman sa ating lahat at welcome back to my YouTube channel, Twinmix TV Rosel. At this video mga kapighters, magbuhos na kami sa aming roof deck slab. Yan. Kung ngayon lang kayo nakapanood sa mga ganitong video, asahan ko ang inyong like, subscribe, at pindutin nyo na rin ang notification bell para update kayo pag may bago akong video i-upload about construction. Sama-sama tayo mga kapighters sa aming pagbuhos dito ngayon at isi-share ko sa inyo ang aming pagbuhos. Let's go! So mga kapighters, ito yung roof deck slab na aming bubuhusan ngayon. At nakapaglagay na kami ng mga guide dito sa ating slab para sa ating sloping. Kibali dito tayo mag-una pagbuhos. Kibali ito yung ating mga guide mga kapighters, yung ginawa ko nung nakaraang video. Yan. Ito na, magagamit na natin yung ating mga guide para sa sloping yan. Tapos yung ating pinakabara or pinakakalis, ito yan, na 2x4 na aluminum square tube. Yan, isang tao doon maghawak, isang tao dito maghawak, tapos hagurin. Dito tayo slope mga kapighters dahil dito yung ating mga downspout. Kibali hanggang dito yung ating buhos. Nag-drop ako dito ng 4 cm para nakababa siya dito. At doon naman nakababa ako ng 2 cm galing sa finish top flooring natin sa ating slab. Nagbaba ako ng 2 cm dito mga kapighters dahil may torch membrane waterproofing pa tayong ilagay dyan. Tapos papatungan na naman natin ng solid. Doon na tayo magkuha ng final na sloping dito. Yan. Hindi ko kinuha yung top sa ating finish sa flooring. Nagdown ako ng 2 cm. At doon sa baba, doon sa kabila 4 cm para mas maganda yung sloping niya, para pag may tubig, malakas yung agos niya doon na papasok doon sa ating mga downspout. Yung mga downspout natin, yung may mga abang na mga PVC pipe. Kibali D4 yung abang natin na PVC pipe. Okay mga kapighters, ito ready to buhos na to. Kompleto na to sa ating mga kabilyada. Lahat dito at sa ilalim kompleto na yung mga ipit at mga tukod niyan at mga bracing sa ating scaffolding doon sa baba.
Yun. Sama-sama tayo mamaya mga fighters sa pagbuhos nito. Dito sa ilalim mga ka-fighters, sa mga scaffold natin, ito yung forma sa ating mga scaffold. Ayan. Make sure lang bago natin buhusan yung slab natin, yung flooring dito sa second floor, kailangan malinis yan para may mga laglag na mga halo galing doon sa slab natin na madali lang nating malinisan. Ito yung forma sa ating scaffold. At dumating na yung pumpcrete natin mga ka-fighters. Yan, ito yung magdala sa ating buhos ngayon, pumpcrete. Nag-sit up na sila. Make sure mga ka-fighters na matibay ang ating mga scaffold dito, mga forma, pang-ipit. Mga special scaffold gamit natin. Yon, sit up na ang ating pumpcrete. Sit up ng pumpcrete natin para yan dito sa ating concrete pouring slab. Sana hindi umulan mga ka-fighters para maganda yung ating buhos. Ang haba ng pumpcrete natin, no? So mga ka-fighters, umpisa na tayo magbuhos. Jojo Dorano! Umpisa na tayo mga ka-fighters. Pumpcrete natin. Siyempre doon tayo mag-una. Patras tayo dito. Yan, yung ating mga fighters.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
So mga ka-fighters, naabutan na kami ng gabi dito. Sa oras na ito, alas 7 na mga ka-fighters. Sobra na sa kalahati yung nabubuhusan namin. Tuloy-tuloy lang tayo dito. Ganun talaga pag magbuhos ng slab mga ka-fighters, gabi. Abutan tayo ng gabi. Dahil hindi tayo pwede magbuhos ng araw kasi masyadong mainit at maabutan tayo sa pagtigas ng ating masa. Yun, tuloy-tuloy lang tayo mga ka-fighters. Buhay Construction. Yon mga ka-fighters, tapos na. Yun na lang yung buhusan namin. Abutan kami ng gabi. Yun na lang, konti na lang. Ito na lang.
Yon, tapos na mga ka-fighters. Ating buhos sa roof deck slab. Yan. Pag ano na lang dito, pag rodila na lang. Di bali, semi-smooth tong ating slab dito mga ka-fighters. Ang ganda paglagay sa ating membrane waterproofing. Semi-smooth ang ating slab dito. Dahil pag wrap lang, pag sunog natin sa membrane, pumutok-putok yung mga bato-bato na hindi mabaon. Kasi wrap, kailangan ito semi smooth. Yon. So mga ka-fighters, hanggang dito na lang ating video. Yan, katatapos lang natin pagbuhos. At niligpit na rin yung pumpcrete natin. Ayun, no. At thank you for watching. Bye-bye.